Hi! So ngayon, titingnan natin yung reaction ng kasama ko dito sa room ko. Anong reaction niya dahil nilinis ko yung gamit niya at inayos ko yung gamit niya. So ayan na siya. Yan, yung katatapos ko lang yung kaninang ginawa ko. And yung nasa ilalim ng bed. So, inayos ko siya at hindi niya alam na inayos ko na. So, titingnan natin kung anong reaction niya. Magagalit ba siya or anong gagawin niya sa akin. <laughs> So, let's start! So, tingnan natin mamaya. So, andito na si Beth. Titingnan natin kung anong reaction niya. Andiyan na siya.
Ano na nangyari, B? O bakit mo ako binibidyo? Bakit nandun yung mga gamit mo sa labas?
<laughs> Gusto ko kasi makita yung reaction mo kung anong gagawin mo dyan. <laughs> Ah, sige, nag-ayos ko nga kanina.
Akala ko nandyan na bed. Oh,
Well, kanina nag... Thank you. Yan. So, ayan. Tinitingnan ko ano, magagalit ka ba dahil in-arrange ko yung gamit mo.
hindi ah.
So, ayan. Andyan na. Malinis na sa ilalim. Konti na lang yung bag mo na lang nandun.
O ano gagawin natin?
<laughs> Wala.
Yung bed mo na lang.
Ayan, nakita kami kanina ni Wasim.
O ano sabi niya?
And, ayun nga.
Kailan niya daw dadalhin?
Sa katapusan pa daw. Ano, Beth? Reaction naman dyan, Beth. Ano reaction?
Thank you.
<laughs>
Oh, mag, mag, ah, kakain na tayo, Nem?
Yes.